Ito na po yung bunga ng pagtitiyaga sa pagkakayas, mula sa pagkakayas ng kawayan. Ito na po yung flooring ng ating terrace. So, ano na natin, pakuan na natin. Kailangan lang ng tiyagaan para mapantay natin siya. Tapos pag nagkayas kayo, dapat medyo matalas yung kutsilyo nyo para mas madali nyo siya makakayas. Tapos yung ating bricks, bukod dun sa solignum na nilagay natin, pinahiran uli natin siya ng used oil. So, pandagdag protection para sa mga anay. Siyempre, kung gusto natin na tumagal siya, lagyan natin ng protection.
Ginamitan natin ng uno media para sigurado siya na babaon. Maganda rin pagka isa yung lagay para pag gusto nyo na nakadikit siya, yung walang awang, madali nyo siyang mai-adjust kaysa yung papako nyo na lahat. Ako ginagawa ko, padalawa-dalawa. Tapos, saka natin siya dinidikit para dumikit. Para maglapat siya.
Tapos pagdating sa dulo, ginagawa ko, parang binubutasan ko muna. Ano to, makakatulong para hindi mabiyak yung kawayan. Kasi pagka pinako nyo agad, mabibiyak yung kawayan. Lalo na nasa dulo siya kasi. Tapos doon tayo, lagi doon tayo nagsisimula. Saka importante rin, yung kawayan kasi pabilog yun. So pag biniyak mo yun, importante na lagyan mo siya ng tanda kung paano yung sequence nung pagkakabiyak mo. Para sasabay yung pagkakaputol mo, mailalapat mo siyang maigi. Kasi pagka hindi mo na-numberan yan, ano na siya, tawag dito, mahirapan kang baga pagtabi-tabihin. So lahat may uwang. Kaya maganda numberan.
Ayan. Pagka may number siya, yan yung putol niya, masasabay nyo. Kaya pinaka-importante yung numberan nyo or kayo na bahala, basta lagyan nyo ng tanda kung anong pagkakasunod nyo. Kasi pagka ganyan, katulad niyan, inilagay nyo yung ibang kawayan, hindi nyo numberan, papansin nyo, oh, yung hindi, kahit anong klaseng pagpapantay ang gawin mo, hindi mo siya mapapantay. Kasi iba yung cut nito, iba yung cut dito sa kabila. Kaya importante yung may sequence siya. Pagka naka-sequence, yung pagkakabiyak nyo, sabay-sabay siya. Kaya maiiwasan nyo yung awang masyado. Though magkakaawang, pero at least minimal. Kasi kawayan pa rin ito eh. Tapos, depende pa rin dun sa pagkakayas ninyo. Kasi pag nagkayas kayo, ito pinakamatalas yan. Kaya dapat pagkabiyak, kakayusin nyo siya. Tatanggalin nyo yung talim para hindi kayo masusugat. Alam mga ka-journey, ito na po. Tapos na yung ating flooring para sa ating terrace. So, ito na po yung pinagpaguran natin. Kompleto na siya. Ang balance na lang natin is yung side ng terrace, which is to follow. Yan naman po yung ating next na gagawin. Though, nalagyan na po natin siya, pero hindi pa siya fully complete, hindi pa completely finished. So, yan naman po yung next gagawin natin. Actually, sinabay po natin yung flooring sa yung wall. Pero ngayon, natapos na natin tong flooring. So, magko-concentrate naman po tayo sa wall. Yung wall niya po, ano din ang ginamit natin, kawayan din.
Kawayan din po yung ginamit natin. So, wall, then yung door, gagawin din po natin yung door. And then, yung door din po dito, gagawin din natin para papunta siya sa kusina, sa CR. Pasensya na, may mga drum naka-store kasi yan lang yung best place para i-store natin yung ating mga drums. Pero by this week, magagamit din na, aalisin na natin yun at dahil may nahanap na tayong magwe-welding. So makakapag-store na tayo ng tubig natin na pampaligo, pagluluto, saka paglalaba. And then gagawin na rin natin yung ano natin, tubig natin for yung sa drum natin na i-store natin yung tubig ulan para magamit natin siya for our halaman. So hanggang dito na lang po tungkol sa ating flooring para sa terrace. Then just stay tuned para naman dun sa ating ano, sa ating wall ng CR. Wall at saka yung door niya para sure na ma-enclose na natin yung ano, yung bahay natin para sa mga unwanted visitors. So para sa mga nakagusto ng aking video, please do hit the like button and then just share para magkaroon ng idea yung iba na kung ano yung gagawin nila sa terrace nila para sa kanilang farm. Sa mga hindi pa na-subscribe, please do subscribe and just hit the notification bell para maging updated kayo sa ating mga video. Maraming salamat. Have a nice day.